At ngayon para sa detalye ng ating mga balita. Dead on arrival ang dalawang magkapatid matapos malunod sa isang ilog malapit sa San Lorenzo Nature Spring Resort sa bayan ng Buguey, Cagayan noong ikawalo ng Hunyo taong kasalukuyan. Kinilala ang nasawi na sina Marianne Erica Yoro, labing walo anyos, at Ricky John Yoro, Tra, labing tatlong taong gulang, mga residente ng barangay Quinawegan, Buguey. Ayon kay Billy Ponce, hepe ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o M D R R M O ng Buguey, nagtungo sa naturang lugar ang pamilya ng mga biktima para maligo at magbakasyon. Ikinuwento ng mga kaanak na hindi na nakita ang magkapatid matapos ang pananghalian. Inakala umano nilang naliligo lamang ang mga ito sa ibang bahagi ng resort. Nang hindi pa rin lumilitaw ang magkapatid pag-uwi ng grupo, agad silang humingi ng tulong sa barangay at sa mga otoridad. Kalaunan ay natagpuan ang magkapatid na magkayakap at nag nakalubog sa malalim na bahagi ng ilog. Napag-alamang hindi or hindi nila namalayang lumagpas sila sa ligtas na bahagi ng paliguan na may mas malalim na tubig, dahilan upang sila ay malunod. Sinubukan pa silang isalba ngunit idineklarang dead on arrival. Pansamantalang isinara ng pamahalaang barangay ng, ng San Lorenzo Nature Park o ang San Lorenzo Nature Park Resort dahil sa ka or kakulangan ng mga safety measures. Samantala, nagpaabot na rin ng tulong ang M D R R M O sa pamilya ng mga biktima na ngayon ay nakaburol sa kanilang tahanan.
I F M News.